<laughs> Sa center daw. Ito yung mga nurse, andito na sila. Ito na yung ating mga City M B Gallego. So,
Tinignan niya ngayon.
mga reservice natin. Sir. <laughs>
Ah, sir.
Morning po.
Kumusta ka?
Mabuti po.
Yan, sir. Dito lang.
Reservist ka rin pala.
<laughs> Opo.
Dito lang magkikita-kita.
<laughs> Oo nga, pag may activity.
Sa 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 Nest siya eh.
<laughs> Sa N E S. Opo, opo. Ate.
Kakanta to mamaya.
Oh.
Magaling kumanta to eh. <laughs>
Ah, sigurado yan.
Ah, magaling.
<laughs> Ano?
Sige, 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 Brad. Ah, sige. Sige, ah.
<laughs>
Gamitin mo na. Ay, kunin mo na. Ano lang, dala, mag-sleeve na lang yata sila ng dugo. Hindi na sila daw mag-screen, sabi nila. Hindi. After dyan, doon din, di ba? Para sa computer. So, sabihan nyo na lang. After dyan, doon muna. Una pa lang sila.
Mm, set the sample na eh.
Sabi ko nga eh.
<laughs>
Buena mano sa babasag. Hindi, pagka naumpisa na yun, dire-diretso na yan.
Hmm. Pagkauna, di ba limang bag? Oh.
Una si Director eh, limang bag si Director, ano? <laughs> Ayan na.
Ano na to?
Diretso po dito, sir. Yun.
Sulat mo na lang yung pangalan ko.
After
Hindi niyo alam pangalan ko?
Oo.
Paano po pag
Eh, ala, huwag kang kumain. <laughs>
Ganito na lang, oh.
Pangit pagka
Hindi lang ko lang nagagawa.
Uy, January twelve.
Kuha-kuha na lang dyan, eh.
Oo, ma'am. January twelve? Oo, ma'am. Lahat ng donor na eh. Muna pag ano, tapos yung isa na lang yung gaganon.
Yun, oh. Smile. <laughs>
Ay, eh, positive nga na dito. Yes,
Third.
four hundred C C yan, ma'am.
four fifty po.
four fifty.
Kailan po yung last donation nyo?
August.
Last year. Ay, ngayon po. August one last donation.
three months daw, pwede naman.
September, October. November na nga pala.
<laughs>
December na.
Pang ilan nyo na po, sir?
December na eh.
Hindi ko na matandaan, ma'am eh. Sobra sampung daliri tsaka sampung daliri sa paa.
Mga twenty plus na po.
One mo. Sobra daw sapat kami.
Ay!
twenty-one mo. <laughs> Para hindi tayo mahirapan mag-compute.
Saan po yung last donation?
Ah, wag na yun, ma'am. Sa Ilocos Norte.
Ano ba yan? May dala ko. Ay, yung ano. Ako yun. Hindi ko hindi sa
Dami pala. Limang bag pala.
Lima. Kinabahan ako tuloy sa'yo. Sandali na.
<laughs>
Huwag lang hawakan, ma'am, para hindi ma-slice.
Hindi, pag natuluan ko ng
Oo. Ingatan na lang.
Hindi pa yung matapos.
Hindi, ito.